So, ayan nga. <laughs> Pinaliguan natin or lagyan ko ng tubig para maligo sila. <laughs> Yan. Swimming eh, no? Malinisan naman sila. <laughs> Tapang talaga nung ano eh, yung Johnson natin na ano. Yung sa gitna. Ito, ayos to. Mauwi na sa atin. Nakakatawa talaga pag may nauwi na sa'yo. Yun know, yung mga inakay na yan, ang mga binigay. Wala na ding ano yan, wala na ding mga tape yan. Ito din, nauwi na din sa atin to. Yung checkered na yan. <laughs> Hello, nasa <laughs> Gagi. Maganda sana kung medyo may malapad pa dyan eh. Tsaka ano, yung mababa lang na ano, na lagayan ng tubig. Ayan nyo. Yan na muna. Okay pa naman yan. Maghahanap ako ng ano, ng pwede nilang paliguan. Gusto kong subukan na yung ano, yung Batman na yun. Gusto kong subukan kahit mga 1 kilometer lang sana eh. Kung uuwi na siya. Kasi 'di ba nakita nyo naman na ano, na umuwi sa atin. Hindi ko pa pala nakukuha yung ano, kalapati dun kay Jestrel, yung isang Batman din natin na binigay niya. Eh nakauwi dun. So hindi ko pa nakukuha. Kukunin natin yun na one of these days. So ngayon kasi, nandito kasi yung ano, yung mga tita ko, sabi ko nga dun sa unang video, okay, sa Sunday pa sila babalik, papuntang summer. Kaya medyo busy-busyhan pa tayo. Kasi ang dami nilang lakad and sinasama kasi tayo. Tumambay, hindi na nakalabas yung isa. <laughs> Yung ina kayo, hindi na nakalabas. Tumambay yung iba eh, hindi nagsialisan eh. Ayan na. Ayan.
Dapat naalis na yung iba pag tapos na. Yan, sige alis ka na. Yan. Nakaligo naman yung iba. Hindi yung kayo lang nag-swimming eh. Naiinitan din yan, syempre. Sobrang nakakatuwa talaga pag nakikita mo yung ganyan, no? Halos lahat yan, ano na, konti na lang yung may ano dyan, may hindi nakakalipad. Halos lahat yan nakakalipad. Imagine mo, 20, 21, 22 actually yung kalapati natin. Yung isa na kay Lalonglong bumalik. Yung isa naman is nasa kay Jezreel bumalik. So, 20 yung nandito. Imagine mo, napaka <laughs> in a short period of time, nandito na, ang dami na nila kagad. <laughs> Ang sisimulan na natin talagang alam mo yun, magbabato. Titingnan natin kung uuwi na, titrain natin. Malay mo, 'di ba? Makaabot pa tayo sa ano, sa may darating na race. Pero sabi nila alanganin na daw. Sabi ko, sige lang, wala namang mawawala kung susubok tayo and subukan nating makahabol. Pero pag hindi talaga kaya na makahabol, well, mas better na wag na lang kasi ayoko din naman mawala yung mga kalapati nga. Dahil lang sa ano, eagerness ko na makasali na sa mga race. Kaya ayan na muna tayo.